Sinubukan ko, hirap. <laughs>
Kasi pag minsan may mga tumutukod.
Sobrang oo, hingal, hingal
Yes.
Eh, sinanay na sa kanya eh.
talaga, hingal sila.
Oo.
Yeah. Kanya-kanyang system, eh, no?
Yes po.
Yun ang sinasabi ko eh. Walang fixed system. Kanya-kanya diskarte.
Yes.
Opo, opo.
Oo. Common sense.
Yes.
Or try and error.
Use your common sense.
Hindi successful.
Oo.
Think of something else.
Yung iba, successful na ka, nag-iisip pa rin.
Yes, opo.
<laughs> Yeah, exactly.
<laughs> Kaya nga po.
<laughs>
Kasi kumbaga ang kalaban naman natin talaga dito kung tutuusin mga sarili natin, eh.
Yeah.
Kung papaano natin hihigitan yung performance natin last year. Kumbaga parang ang ano natin talaga, 'wag natin yung mga ka-fancier natin as i-set natin as kalaban. Kumbaga parang ang kalabanin natin sarili natin para at least magkakaroon ka ng motivation saka inspirasyon para at least higitan mo yung performance na ginawa mo last year.
Yan nga yung parati kong tinatanong din eh. We noticed na this flyer, 3 months, wow, very, very, very good ang performance eh. Suddenly, mawawala. And then yung ibang public, 3 years, ay sorry, 3 years eh, not 3 months.
Opo.
Very good performance, tapos nawawala. So, ano kaya yan? Paano, Sir Jaime? Ano yung problema dun?
Mostly kasi marami tayong mga iniisip dahil kung sa South kasi, ang kalaban natin lambat, 'di ba? Kaya nga porsigido tayo diyan sa anti-lambat movement campaign po natin.
Yeah.
So kahit papaano yung last season, nabawasan. Hindi naman natin totally 100% na wipe out yung lambat kahit papaano, with the help naman ng anti-lambat movement campaign naman na ginawa naman natin, kahit papaano nabawasan kasi marami naman tayong nabaklas na.
Yeah.
Pero ang problem lang namin kasi namin yung last first lap saka second lap, which is yung nag-back out yung mga volunteers natin. And then yung sa third lap lang tayo nakapag-push through na ulit. Kaya nagdire-diretso naman. Kaya kahit papaano naman, medyo naging maganda naman yung nagiging clocking din ng ano. Pero <laughs> hindi pa rin natin maiiwasan, may mga nagpo-post pa rin na talagang Actually, ang gagaling talaga nila, eh, kasi na-identify nila kung kaninong owner, eh, ng mga nahuhuli. And then magtataka ka merong first step, alam nila yung speed ng ibon. Kumbaga tapos ipo-post alam nila yung records, 'di ba?
Alam nila, ano? Yeah.
Kung lang clocking, alam nila.
Pero ilang clocking alam nila.
Yeah. Yung
May nangyari pa eh. Ongoing pang karera, nakapost na. <laughs>
Saka alam nila kung 2K ban o ano, alam nila.
Oo. Yes.
Kaya ayun siguro nakikita
Hopefully, masosolve naman na
Yes,
That's why inter-island na tayo eh.
in the coming years. Yeah.
Oo.
Sabi ng mga trustees, we better not take our chances sa inter-island rather sa lambat.
Yes, tama, mm. Gano'n.
So it's a new challenge for everybody.
Yes, hmm. So, hihiwalay kumbaga parang kakanan, tama sir 'no? Bandang kakanan kayo or ano?
Kaliwa.
Ah, kaliwa, mm. Mostly puro tawid dagat na. Hmm. So ayun sir. So, before sir we end, meron po ba kayong gustong i-shoutout o pasalamatan sir? <chuckles>
Well, again, thank you to all my friends that supported me when I was starting this pigeon hobby.
Mm.
Up to now na sila pa rin ang kasama pa rin natin as a group.
Yes, oo.
So also we would like to welcome mga other people who would be interested
To join.
To join PHA, yeah.
to, yes, to join PHA.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lahat kayo welcome talaga. Yung iba natatak na sumali sa PHA. Makita niyo lately, mga baguhan sumasali and they've been winning.
Yes.
Yes.
Oo.
Yes. Mm. Kasi we promise you that PHA transparent and fair talaga.
Yes. Ayun sir. So, thank you so much sir for
Yeah. Thank you. Thank you for your invite.
Thank you for inviting.
<unintelligible> And then
Yeah.
Hopefully nakatulong ako sa <laughs>
Ayan, yes sir. Thank you so much sir. And then before we end sir, meron kaming gift po sa inyo. Ayan. So, products po ito ng Wingmaster Versele-Laga, Atomy Probiotic, and Victory Products, sir.
Yes. Thank you. Thank you.
Ayan, thank you. Ayan.
Yeah, thank you.
So, ayan po mga kamaster. So, isang episode na naman po ang natapos po natin ngayong araw na ito. At nagpapasalamat po kami sa aming mga major sponsor, ang Wingmaster Versele-Laga, Tulong Probiotic, Bonamix, and Victory po. So, again, we're open na pa rin po kami for any sponsorship, mga pigeon company. So, open po tayo dyan. And then, meron lang po tayong announcement with the Wingmaster. So, sa lahat po na bibili po ng 3 kilos po na Wingmaster feeds, ay meron po kayong marireceive na isang raffle entry, which is ang mapapanalunan nyo ay isang loft mismo. So, loft po siya. So, ihulog nyo lang po yung ating raffle ticket sa mga suking tindahan po. So, puntahan nyo lang po ang mga poultry supply na malapit sa inyo na may available po ng Wingmaster product. So, bili na po kayo at meron po kayong chance na manalo ng Loft po, collapsible loft po yan. So, every month po ang raffle draw po nila. So again, sa with the Pigeon Talk 101 po natin, sa darating po na August 9 po, ayan, magkakaroon po tayo ng Pigeon Seminar. May mga guests po tayo dyan. So marami tayong mga freebies, giveaways po. Meron din tayong mga raffle birds na asahan niyo po na may mananalo po doon sa event po natin. And then, wag po ninyong kalimutan na i-subscribe po ang ating YouTube channel, ang ating Facebook page, ang Advanced Hobbyist, and also YouTube channel po natin, Advanced Hobbyist Jaime Lim. And please do like, share, and comment na lang po sa atin. At malay niyo po, sa mga question po ninyo at yun po yung question na mapipili natin, ay itatanong po natin sa ating mga susunod na mga guests po natin. So again po, Sir Rudy, maraming maraming po salamat sa pagpapaunlak po sa ating interview for this podcast.
Thank you. Thank you for joining.
Ayan.
Yeah.
So again po, maraming maraming salamat sa pong episode na lang po ang natapos po natin ngayon. See you next episode.
Bye-bye.
Bye!